Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang. So ito, problema ng crosswind ng tatay, ayan. So ang problema niya, pag tinatapakan ng preno may lumalagutok. So chinek na namin yung preno sa una, napalitan na namin ng brake pad saka yung brake shirm. Ganun pa rin. So itong likod, nung binuksan namin, nakita ng tatay talagang wala nang lining tong brake. So tumagal to ng 5 years, halos araw-araw tong gamit. Short video sharing lang sa inyo yung paano magkabit nito. Madali lang magtanggal, yung magkabit lang medyo mahirap. So ganito lang siya. Yan. Ito kasi doon sa kabila. Mahirap lang ikabit sa kanya yung spring kasi mabagting. At saka medyo malilito ka kasi ang daming butas kung saan may lalagay. Pero ito, ang pagbubuo niyan, yung maliit na spring ito, dito yan nakasabit. Ayan. Ito yung likod ah. Tapos, yung isang maliit, nasunod na maliit, dito. Yan, dyan. Tapos ito, yung adjuster niya, ito. Yung iisa, dito lagi siya. Tapos yung dalawang clamp, dito siya nakaganyan. So lagi siya yung nakaharap itong maliit na to kasi nakasabit siya dito. Ayan. Tapos yung isang malaki, dyan lang sa pandalwa. So ganyan lang yung tayo niya. Tapos yung may spring kasi ito, yan. Dito yung nilalagay. At saka yung pinaka lock niya ito. Tutulak lang yung papasukan dyan. Ito, ipapasok kasi natin to dito. Ayan, sakto. Tapos ipipihit natin para mag-lock. So ganun lang yan. So bubuuin ko muna to, hindi ko na bibidyohan.